Mayaman ang ating bansa sa magagandang tanawin at ang iba rito matatagpuan sa tuktok ng bundok. Kaya naman isa sa mga sikat na libangan dito ang mountaineering. Pero bago ito gawin, kailangan munang siguraduhin na kumpleto ang iyong equipment. Isa na rito ang trowel. Dahil walang palikuran sa bundok, ginagamit ito bilang panghukay. Inirerekomenda ring magdala ng raincoat bilang panangga sa ulan. Panangga naman sa lamig ang tinatawag na windbreaker. Kung sakaling mainit ang panahon, pwedeng tanggalin ang itaas na bahagi nito. Ginagamit naman ang arm sleeves para maiwasang masunburn ang mga braso. Pinuprotektahan naman ng trekking hat ang ulo, batok at ang ilong na unang-una raw na nasusunog. Magdala rin ng gloves para hindi masugatan ang mga kamay habang umaakyat sa bundok. Mahalaga ring magdala ng mga lubid dahil multipurpose ang mga ito. Pwede nitong patibayin ng tent lalo na kung malakas ang hangin at pwede rin itong gamiting sampayan ng mga basang damit. May iba't ibang klase ng knot o tali ng lubid. Isa na rito ang square knot. Para ito ay magawa, itali ang lubid ng right over left at left over right. Ito ang kadalasan nilang gamit dahil ito ang pinakamadaling gawin at pinakamadali ring tanggalin dahil hihilahin mo lang ang magkabilang dulo nito. Magbaon din ng whistle para kung sakaling nahulog o nasaktan, pwede itong gamitin para humingi ng tulong. Sa A M C I, may mga ibinibigay na dog tag sa mga miyembro. Dito, nakalagay ang kanilang pangalan, birthday at blood type. Mga mahahalagang impormasyon kung sakaling nawala ng malay ang biktima at kailangan siyang dalhin sa ospital.
Anytime naman, pwede kang umakyat ng bundok as long as prepared ka. Ibig sabihin, kompleto ka sa gamit. So kahit umuulan, hindi problema na umakyat ng bundok. Ang importante lang, pinapractice mo yung mga safety precautions para hindi ka maaksidente.
Pagdating naman sa mountaineering skills, mahalaga ring matutunan ang tamang paraan ng pag-set up ng tent. Ang mga bahagi ng tent, ang inner tent, outer tent, tent poles, at tent pegs. Unang ilatag ang base ng tent. Ilagay ang poles na magsisilbing suporta sa tent.
Isunod na ang outer tent. Siguraduhin nakaipit itong mabuti sa poles upang hindi tangayin ng hangin. At ang huli, ilagay ang tent pegs. Sinisiguro nitong nakakapit ang tent sa lupa. Kaya bago umakyat ng bundok, dapat munang alamin ang mga dapat gawin at dalhin para sa isang ligtas at masayang adventure.